Hi vlog! Welcome to my guys!
Ah, mga man pait saman, starfish.
Subscribe my subscribe.
Oh, starfish pa.
Ito saan ganaw?
Dakal-dakal ba?
Ay, balik na no sumiyata ng starfish.
Umupo ka.
Hi sa camera.
Hello.
<laughs>
Yo, what's up?
Shoutout kay ano, kay June.
Just
Oh, shout out pala.
Sa sa sa, sa tropa namin diyan sa abroad.
Brad, kumusta dyan?
Bibisita raw rito sa bakasyon niya.
Maganda, maganda.
subscribe the channel. Like and
Shoutout kay June, yang Batang Center. Shoutout sa iyo, tol. Naantay ka na namin, miss ka na namin dito sa aming lalawigan.
Oh, part, may parto pala.
May parto na. <laughs>
Sabihin mo kay ma kay Umi mo.
wala. Wala naman siyang ano eh.
Hindi, pinapanood niya tong vlog na to.
Gift. Uh, ga, wag baga.
Sabihin mo gusto. Ay ka, huwag ka magmura.
Wag baga, wag baga, wag baga. Wag sapakin ko to.
Ano sasabihin mo?
Thank you, subscribe. And like the channel.
Yun lang. Sabi oh.
Wag niyo, wag niyo upload sa YouTube pag in-upload talaga, guys.
Ayan guys, lalarga na kami. Papunta kami ng isla. Isla Muerte.
Yes!
Wala nung sila Jabar doon.
We are always ready.
Ay naman sa camera.
Paul, hi daw sa camera, Paul.
Sa nila.
Jabar. Bad. Bad. Eh. So, what's up, guys? Oh, vlog yan.
Ano to?
Hi guys!
Ano pangalan mo? Erica? Si Erica? Erica? Ha?
Erica.
Erica, ilang taon na?
Ten.
Ten. Ikaw, aling maliit, anong pangalan mo?
Alaysa po.
Alaysa. Ayun. Na nag-aaral?
Si Ma'am Che.
Kay Ma'am Che. Ay.
May banana boat pa, oh. I love you, sabi ni Abe.
Uy! <laughs> Loko ka, wala ko sinasabi ah. <laughs> Yan.
Huwag ka tsinelas. Why?
Ox na mga foreigner.
Okay.
Okay na. Ito si Mayor.
Kaya nga, nilililim namin doon.
Oh, si Mayor. Mayor, saan yun? Saan si Best Mayor? Welcome to my vlog. <laughs> Ito si Ray. Ito si Nanay. Nay! <laughs> Kaya Ukay.
Uy, hindi ka na nang namansin. Mas malaki ka lang sa akin.
<laughs> Ayan, may jet ski sila, three five per hours. Tapos ang bike two hundred, kayak two hundred, videoke two hundred. May balibulan pa oh.
Maya, maya, low tide agad.
Ba de mas lese?
Opo, meron po doon.
Na, makatulog tanong pa sige, puyat tayo.
Ayan na si Mayor at Vice Mayor. Ayan. Kasama namin si Michelle. Tsaka si Erica. Kayak na sila ng duyan.
Oy, si Mate!
Madi, doon ka sa loob oh. Doon ka sa loob, Madi. Sa loob. Doon, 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 doon. Yan, diyan ka sa loob. Yan, very good. Ano boss, ligo na?
Arat na to.
Arat na, nahihina ako eh. Yun lang.
Alam ko ni pagilian na ang butik.
<laughs> Yan oh. Oh. <laughs>
Wala na pa.
Ayun, dalawa oh. Ay, dalawang mag-ama.
Oh, may Spider-Man nga. Wait, kita
Eh, ano
Ayun, tingin doon.
Mayor, ano ang lagay ng ano ating paglalakbay dito sa Grace Island?
Mal, peram kami.
Ayos lang po. Ayos lang.
Pero muna dyan.
Medyo nahihiya si Mayor ngayon.
Yan na rin nalaglag, wala ka pa kay dito, Ari, ha.
May kalapati.
Madi oh. Madi oh.
Ano, tupad, tupad.
Hawak ka dyan, na, na, na.
Di nga kimbugay ka.
Tapos na, tapos na, tapos na. Ah!
Ah, natupad man. <laughs>
Di ma di pa sa tanga sa lay dia.
Ah, natupad-tupad na kaya eh. Marondo duros. Tulugin na kini, ni, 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 ni. Kapte ka kamamolog. You want to swim? Look, Madi, oh.
Oh, Madi oh. Madi swimming.
Madi swimming. Oh, look.
Madi swimming.
In the water park.
You wanna swim? Look.
Water park.
Ha?
It's a water park.
Say hi to camera.
Mamaya, mamaya. Ano so,
Kaya rarangitan siya kaya. Pangit! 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 Wala tayong parrot nila dito ah.
Ayaw na niya. Ayaw mo na.
Wala naman yung kumakain.
Kilisan dyan ha. Ah, kaya yan.
Yan kaya. Dito banda pa. Ah, hulog.
Hindi ko pala, bro.
Ay, kami hulog. Ayan guys, andito tayo sa pinakataas. Pagod. Pinakataas na tayo. Ganda ng view rito guys. May balon.
Wala.
Ganda ng view dito guys. Tingnan natin guys yung mag-ano ng banana boat. Ayan sila. Are you ready?
Ready.
You?
Not ready.
Not ready? Hey, where are you? Where you shoe? <laughs> Ayan na po, sasakay na ang ating mga kaibigan dito. Hoy, ingat lang ha. Baka magaling kayo maglangoy. Baka kung saan kayo pulutin ha, sa South China Sea.
Hoy, bakit kaya nag-ano? Magdasal lang kayo ah.
Marunong pala siya Tibona eh. Nakalarga na sila. Uy. <laughs> Nadulas. Nakalarga na. Ha? Sige, rampan nyo sa ano. Irampan nyo dyan. Sige, irampa mo.
Sige mo muna.
Wala, pagit niya ron ano.
Ah.
Ay, wala na palang ulo.
Okay na!
Irarampa daw doon. Irarampa doon.
Tawag niyo na yung sarili niyo.
Paano ka naman pala dyan hindi mag...
Doon.
Paano ka naman pala dyan hindi magtao? Bigla lang pala yung hawakan mo dyan, no?
Oo.
Ah, go na. Kaya pa.
Magaan lang yan, boss. Mabigat ka daw kasi, Michelle. Para hindi na siya suka bumangkas mamaya doon.
Baka hindi na kita makita mamaya.
Ayan na!
Ayan na!
Irarampa na nila dun sa shield na malaki oh. <laughs>
Okay.
Ayan na, dumidiretso na doon.
Sokar ka no?
Kapit lang!
Kapit! Woo!
Ang capacity niyan, anim eh.
Pero siguro baka kaya apat-apat lang baka ano? Mas magaan dito, mas mabigat, mas maganda.
Sabi na, rescue eh.
Pero mga hanggang
Irampa mo doon. Doon sa malaking shell.
Ha? Ha? Sila sila.
Ay, sabi na eh. <laughs>
Ano naman? Saka si ano, yung bata.
Na-rescue kayo ah. Ha? Ano to?
Kala ko anak ko.
Walang mahawakan man.
Aray ko, aray ko.
Ay, sorry, sorry. Sorry, dito na.
Ayan na yan, oh. Hawakan niyo lang yan dito. Ito, oh, may tali dito.
Ayan, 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 ayan.
Ay, madam sa Diyos kaya dua-dua yang
Balikan niyo yung isa doon. Natrap na naman ano doon.
Sila doon.
Hindi, na, ano, rescue nga lang kanya bata doon.
Yung tali.
Ito lang yung ano, ayan yung sa may sa may Ayan yung tali.
Yung tali.
Ah, sige na! Si ano? Ay, nakatay ko. Donna!
Ano nangyari sa inyo doon?
Nalaglag kami, tapos nakasakay ka. Ayun naman, ano, nalaglag.
Nalaglag kayo doon?
Opo.
Si ano
Tapos ayaw nang mandar yung isa.
Baba na.
Ayun siya, malo. Yan, babalikan daw siya.
Nakatuloy na.
So yun guys. Hi vlog! Welcome to my guys! Shout out kay Sir Joey. Joey Rodel.
Kay M G S.
Yo!
Sino yan? Kay Grandawen. Kay Sir Joey Rodel. Long live, sir!
Oy. Ala lang.
Gar, baldahin mo muna ako, Gar. Gamit ang banana ko.
Baliwala, baliwala. Ah, mag-vlog sa'yo. Ano masabi niyo?
Shout out. Mas gugustuhin ko pa magtrabaho kaysa sa mama dito.
Init.
Shout out kay Grandmong. What's up? Uy, magkano pa bukas? Baka hindi ako makamiting. Alas tres na yung meeting, eh, no?
Abar. Tanga, sa akin ito nakatapat eh.
What's up, Merce?
Hello guys! Lalarga na kami sa pamiliran. Wait lang, lalarga na kami.
Yeah, kayabang nyo ah. Kayabang nyo ah. Sabi nyo, kukontrale. Yabang ah. Mahirap nga, akala nyo ah.
Salamat sa pa-swimming ni Mayor.
Salamat sa sponsor ni Mayor na pa-swimming.
Salamat sa pakain, Mayor, ah.
<laughs> Mara, look. There's a big shark. It's a shark. It's a shark. A big, big shark. <laughs> Sabi ng shark.
Halika na, halika na.
Yes. Uwi na ang mga turista.
I need your love. I need your love. I need your love.